Samantala, formal nang inilunsad ang discounted beep cards na gagamitin sa LRT 1, 2 at MRT 3. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas pabilisin ang biyahe at gawing mas abot kaya ang pamasahe para sa mga mag-aaral at vulnerable sector. Si Jap Regala, una sa balita.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglulunsad ng White Beep Card na nagbibigay ng 50% discount sa mga estudyante, senior citizens at persons with disability o PWDs. Katuwang si Department of Transportation o DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez, personal na sinaksihan ng Pangulo ang registration process at printing ng Beep Card sa LRT Legarda Station. Ibinida rin niya ang on-the-spot printing ng mga ito.
Ang processing talagang pinabilis na natin. Ngayon, 3 minutes na lang. Tapos, after the 3 minutes, yun, magagamit na nila yan. Nasabi ko, tinutukso ko nga yung mga estudyante rito, wala na kayong excuse maging late.
Tiniyak din ng punong ehekutibo ang patuloy na pagsasagawa ng mga inisyatiba para sa progreso ng transportasyon.
Tuloy na pag-modernize natin sa ating sistema ng transportasyon para naman ang ating mga hindi lamang estudyante, mga manggagawa, lahat ng sumasakay ng tren, lahat ng sumasakay ng public transport ay maging mas magaang naman dahil napakahirap kung minsan ang dinadaanan bago makasakay, bago makarating doon sa kanilang pupuntahan.
Ikinatuwa naman ng mga mag-aaral ang discounted beep cards.
Sobrang laki din po ng discount. So mas makakatipid po kami kapag babiyahe po kami, kung uuwi po kami sa mga city namin.
Ang laki po ng bawas na expenses. Sa rush hour po, hindi na po kami pipila sa mga queue po.
So makakatulong po to sa estudyanteng tulad ko na lalo na malayo yung inuuwian. Mas lalo po kami makakatipid since hindi naman din po kalakihan po yung baon namin sa pang-araw-araw po.
Malaking bagay din ang automatic discounted cards para sa senior citizens gaya ni Nanay Adelina.
No need to queue up, hindi na po kailangan pumila pa. So malaking advantage po talaga. Oo. Not like the ordinary beep card.
Tiniyak naman ni Acting Secretary Lopez at ni Beep Card CEO Jojo Carpio na hindi magkakaubusan ng supply ng white beep cards. Anila, umorder na ang ahensya ng panibagong batch ng supply ng mga ito. Para sa mga estudyante, valid ang white beep card na ito sa loob ng isang taon at pwedeng i-renew kada school year. Kasabay niyan, hinihimok din ng mga senior citizen at PWDs na kumuha na ng kanilang white beep card para sa kanilang otomatikong diskwento na magpapabilis ng kanilang pagbiyahe. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Jap Regala, AlaunaSaBalita, Congress TV.